Post dito guys, na dinala daw, sinakay daw sa ambulance si Tatay Digong. Doon sa lugar kung saan siya ngayon. Bayan, nakapanindig ng balahibo ba, oy. Grabe, nakasakay na siya ng ambulance. Oh. Kaya hindi maintindihan kung ano to. Basta na, alam naman natin sa ibang bansa talaga complete facilities talaga yan sila. So, iiningatan pa rin nila kahit papaano si Tatay Digong. Pero, kahit na, di ba, iba pa rin talaga sa nasa bansa sa natin. Tapos doon pa siya sa ano. Ang nabasa ko dito, sabi niya, maayo pa sana sa the Netherlands. Dala dayon si Tatay Dig sa ospital. Diri sa Pilipinas, wala gyud allow ni Tori nga madala siya sa ospital. Kay kuna too much ang request ni Tatay Dig. Only in the Philippines lang naman talaga. <laughs> Kakainis eh. Sa ibang bansa talaga ya kasi, kahit dito sa Hong Kong, fair pa rin ang trato sa'yo. Sa totoo lang, tao pa rin ang trato sa'yo. Mabilanggo ka man dito, dito sa Hong Kong, sa ibang bansa, iba talaga eh. Sa, only sa Pilipinas lang talaga na nabilanggo ka na, kaya sobrang hirap na hirap na hirap na hirap ka pa. <sighs> Sakit sa puso, sakit sa dibdib. Na alam naman natin talaga na maedad na talaga siya. Ganun na nga ang sitwasyon. Mm, darating din talagang karma sa mga taong gumawa talaga sa kanya. Nainis ako. Kakainis! Ay nako, basta. Wala akong masabi. Pero alam naman natin talaga na one day, kung anong ginawa mo talaga sa kapwa mo, babalik at babalik talaga yan sa'yo. Yung, yung hindi ka na, minsan naapektuhan ka din, no? Kasi syempre, iba kasi si, ta, si, si Tatay Digong eh. Iba talaga siya eh. Lalo pag makita mo yung, yung ano, yung anak niya, si Kitty, napakatapang. Na grabe talaga ba? Doon ako believe sa kanya kasi yung pagiging prinsip, maprinsipyo niya talagang tao na talagang yun ang itinuro niya sa kanyang mga anak na matutong manindigan, maging matapang, kalmado lang, ganun. Kita mo si Tatay hindi kahit papaano, kalmado pa rin siya. Ganyan ang sitwasyon niya, pero ito pa rin yung sinabi niya ha. Grabe, as in, ma maiyak talaga kayo sa kanyang sinabi.
Uh, to my countrymen. Uh, just to give you uh, the current situation, I am about to land uh, sa Hague. Galing ako Dubai. Uh, stopover for uh, it's a long haul, it's a long flight. Uh, okay ako. Uh, do not worry. Uh, and uh, I think this is something to do with the yung law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis, military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, uh, for all of the whatever happened in the past, uh, ako na yung nag-front sa ating law enforcement pati military. Sinabi ko na I will protect you. I will, ako ang managot sa lahat. This will be a long legal uh, proceedings. But I say to you, I will continue to serve the country at uh, so be it kung ganun ang destiny. Salamat.
Siya pala talaga presidente na hanggang sa huli, pinaglalaban pa rin niya yung bansa natin. Ang hirap, ang hirap maging emotional pa sa totoo lang. Pero parang ngayon lang kasi talaga siya sobrang nag-absorb sa akin sa nangyari ba. Kasi araw-araw mo mapapanood maliban sa ganun ang sitwasyon niya, di ba? Pero lahat inako na niya. Inako niya na sa, siya na lang lahat ang managot. Yun ang tunay na lalaki. Yun ang tunay na presidente. No, talagang matutong at marunong manindigan sa kanyang salita at kanyang ginagawa. Hindi puro salita lang talaga. Yan si, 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 si Tatay Digong. No? Kung anong sinasabi niya, ginagawa niya. Hindi lang siya nangangako, nangangako sa tao, tapos hindi naman niya gagawin. Ay, ang hirap. Kasi talagang Mahirap maka-move on. Kasi hanggang sa huli, hanggang sa ganyan ang sitwasyon niya, tayo pa rin ang iniisip niya. Bansa pa rin natin ang iniisip niya. Sana malaking lesson to para sa atin na one day, pag bumoto tayo, huwag tayong basta-basta lang padadala sa mga pangako-pangako. Sa pasilaw-silaw na ang mga ta ng pera-pera na yan. Kailangan vote wisely talaga tayo. Yun lang. Pero alam natin na ito ay sana, at yun lang sana makauwi na talaga si Tatay D sa, sa Pilipinas. Yun lang ang panalangin lang natin. Wala naman tayong magawa kundi manalangin, di ba? Pero ako talaga kasi gusto ko lang i-voice out talaga yung feelings ko. Na parang naalala ko yung tatay ko. <laughs> Naalala ko yung tatay ko ba? <laughs> Naiyak ako. <laughs> Naalala ko kasi yung tatay ko na, yung naalala ko yung tatay ko na bago siya nawala. Ako pa rin yung iniisip niya ba? Kami pa rin mga anak niya, pero lalo sa akin. Kasi makatatay ako eh. <laughs> Kaya every time na makita ko yung video ni, ni, ano, ni Kitty, na paano niya pinoteksyonan yung tatay niya. Grabe ba? Nakaka-touch yung ganun. Naiyak ako, ayoko na. Ay, ayoko talaga mag-reaction dito kasi nakakaiyak dahil nakaka-relate din ako dahil syempre, na-miss ko din tatay ko eh. Bago siya nawala ba, alam mo yun? Chinek niya muna ako, kung okay ako. Yun, and then a few days, wala siya. Kaya siguro ganun din na, ang hirap, no? Ang hirap na parang tulad ni uh, tatay din na, parang tatay na nga talaga natin siya eh, ng bansa natin eh. Kasi talagang, iba, iba yung pinadama niya sa atin eh, yung ganyan siya magsasalita. Pero kung hindi mo, kung ikaw hindi mo husgahan ang pananalita niya, kung tingnan mo yung mabuti niyang ginagawa at kanyang talagang motibo sa ating bansa, talagang ma-appreciate mo. Pero kung nakatingin ka lang talaga kasi sa mali o sa mga sinasa, sa mga salita niya na nagmumura siya, ibig sabihin ng judgmental ka. So yun lang guys, hindi ko na patagalin to kasi nakaka-emo, nakakaano ng emotion talaga ba? Kasi ang hirap mag-move on. Na, <laughs> sa ages nga, nahirapan ako noon. At ano na naman ngayon. <laughs> Ay, nako. Shout out everyone. Sana magiging okay talaga si Tatay D. Sana makauwi talaga siya no, na buong buo at buhay. Yun lang po. Bye.